Asawa ko. Ano bang ulam natin?
Siyempre, yung paborito mo, niluto ko. Sinarapan ko pa nga. Kasi alam ko, pag uwi mo, ay gutom na gutom ka. Kumain ka na dun.
Wow! Tamang-tama. Gutom na gutom na ako. Ang swerte ko talaga sa'yo, asawa ko. Napakabait. Napakasipag. At siyempre, napakaganda.
Hmm, binubola mo pa ako? Kumain ka na nga doon. Tsaka, may katotohanan naman yung sinabi mo sa huli. Kasi may lahi kaming Kastila. Kasi yung lolo ko at yung lolo niya ay Kastila. Kaya, siyempre, totoo naman yung sinabi mo. Eh, ikaw naman, mister, anong lahi niyo?
Kami? Sige na nga, aamin na lang ako sa'yo. Mga lahi kaming sinungaling. Tandaan mo yan, ha?